Saan po, sir? Saan?
Sa Acropolis nineteen.
Gagawin.
Pick up.
Nang
Tao.
pangalan ng pipikit.
Daijin Park.
Saan ka? Saan ka?
Daijin, sa ano? nineteen Acropolis Drive.
nineteen Acropolis? Pa anong gagawin?
Pick up.
Nang pangalan?
Tao. Daijin Park. Daijin Park.
Regine Park, nineteen Acropolis.
Oo.
Tanong mo kung kanino yung bahay. Pangalan niyo ulit, sir? Ah, oo, nasa dito. Kay Tito.
Hello?
Hello, sir.
Hello po.
Kaninong bahay daw yun, sir? Sabi sa guard. Nandito po ako sa guard eh.
Ano po, ano po?
Ano pong, anong, kaninong bahay daw, sir?
Kaninong bahay? Kaninong bahay?
Ang pick, ang, yung pick up location, sir?
Ah, seventeen Acropolis.
Pa?
Hello po.
Oo, oo, oo nga pa, oo nga.
Hello, sir?
Ah,
Oo pa, pa.
guys.
Teka lang, sir. Ah, kausapin daw kayo ng guard. Yan, naka-speaker na, sir.
Ha?
Naka-speaker na.
Hello po, good afternoon sa guard. Hello? Hello po? Sir, anong address kay sir? Marinig.
Eh.
Anong address kay sir? Hello?
Ayaw kasi magsabi, ano, salita eh. Yan, no. Sir, tatanong kayo ng guard kung anong address daw po kayo.
seventeen. seventeen.
nineteen kasi nakalagay sa ano eh, sa booking. Okay na sir. Okay po. Hindi siguro napipin yung seventeen.
Pangalan ng pipick up boss?
Daejin Park.
Reggie.
Daejin. Daejin Park. <laughs>
Saan kayo, boss? Saan kayo? Saan kayo?
Waiting. Anak ng waiting. Grabe naman sobrang hinaan. Mayaman talaga ito eh.